Sige, andyan na. Ready kayo, ready kayo.
Maraming maraming salamat, ate. <laughs> Nakakatouch naman kayo, nagulat ako. <laughs> Uy, wait lang, pwede yung i-vlog ko?
Sige, go, go.
Ayan.
Hi, vlog! Welcome to my guys! Ako nga pala ang inyong Binibining Marikit,
your online tour guide at your service!
Ah, mabuti naman, nakalabas ka na ng hospital. Alalang-alala kami.
Sabi ko naman sa inyo, Ninong eh. Malayo po sa bituka.
Badong, maraming maraming salamat sa pagkupkup ninyo kay Ikit. Nung namatay si Gani, maraming salamat sa inyo. Tatanawin ko malaking utang na loob ito.
Ah, uh, walang anuman, Mayumi. Ginampanan ko lang naman yung pagiging ninong ng pinakamamahal kong inaanak na si Ikit.
Napakaswerte ni Ikit kasi meron siyang pangalawang ama na kagaya mo.
Ninang? Ninang, okay lang po ba kayo?
Eh, kasi ngayong nakita mo na yung nanay mo, sigurado kami na iwan mo na kami.
Wow! Grabe naman yung character development mo, Ma. Dati, tinatarayan mo lang si Ikit. Ngayon, umiiyak ka na dahil namimiss mo siya.
Siyempre, sanay na ako lagi siyang kasama. Saka parang pamilya na rin natin siya.
Mm. Ako, Ninang, promise ko sa inyo, lagi ko po kayong bibisitahin. Pag trip nyo naman, kayo yung dumalaw sa akin. Hindi, hindi ko po kayo makakalimutan.
Uh, promise yan, ah.
Promise, Ninang Bexman.
Ganon?
Oh.
Liga, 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 liga. Bexman talaga yan.
No, no?
Bexman, ah.
Hey, hey, hey,
hey, hey, hey, hey!
Sakit na ako.
Sorry, sorry.
Ano ba naman, Tay?
Nadala lang.
Oh, party!
Party, ayaw ka na naman.
Sige nga, Clara.
Okay, oh, ikaw. Saan na?
Oh.
Pagdinig sa kaso laban kay Angela Ong, sisimulan.
Deserve talaga ni Angela makulong habang buhay. Sa dami ba naman nating ebidensyang kapit eh.
Yun lang. O, so paano yan, Beshi? Lahat na ng kontrabida sa buhay mo, nawala na. Tapos ngayon kasama mo na yung nanay mo. Isa na lang yung kailangan mo asikasuhin.
Mm.
Anong plano mo kay Sir Matthew? Bibigyan mo ba siya ulit ng isa pang chance?
Papi, grabe naman. Ano ba yung sinasabi mo, malabo mangyari yun?
Bakit?
Kasi na, di ba? Tunay na anak ni Miss May si Ikit.
Hindi. Si Miss May, mag-asawa sila ni Sir William. Ano lang ibig sabihin nun? Magkapatid sila ni Sir William.